Ang inyo bang mahal ay hindi pa rin nagpaparamdam sa inyo? Yung ang dami mo nang ginawa ngunit tila walang nangyayari. Ito ngayon ang subukan mong gawin. Gamit ang kanyang litrato, bote or kaya naman ay baso na transparent. Kailangan po ay babasagin. Transparent yung kita po yung loob. So kanyang litrato, basong babasagin at syempre ang iyong sarili. Kailangan habang ginagawa mo ito, buo ang iyong tiwala. Kailangan buong buo ang iyong tiwala na talagang ikiklaim mo sa sarili mo na talagang mangyayari ang iyong hiling. Okay, kapag handa ng ating sarili, wala nang istorbo, maaari na natin gawin. Ilagay mo ang kanyang litrato sa loob ng bote. Maaari tayong gumamit ng bote or kaya naman baso na transparent na babasagin. At pagkatapos ay ilapit mo ito sa iyong bibig. Ilapit mo sa iyong bibig at bigkasin mo ng twenty-one na beses ang kanyang pangalan. twenty-one na beses. Yung pagtawag mo sa kanya, yung para ka bang nagsusumamo. So halimbawa siya ay si Siya ay si Rodel Naval. Si Rodel Naval. Rodel Naval, Rodel Naval, Rodel Naval, Rodel Naval. Tawagin mo, ulit-ulitin mo yun ng twenty-one na beses. Pagkatapos mo itong maulit-ulit ng twenty-one na beses, ay isunod mo ang iyong hiling. So halimbawa ang iyong kahilingan, tumawag ka sa akin. Ang ating relasyon ay ating aayusin, pag-uusapan ang dapat pag-usapan, at ating ituloy ang naudlot nating pagmamahalan. Nasa sa inyo man po kung ano man ang kahilingan ninyo, kung ano man ang nais ninyong hilingin, kung ano man ang nais ninyong sabihin. Kailangan lamang na bigkas mo ang kanyang pangalan na walang kulang, walang sobra ng twenty-one na beses. Pagkatapos itong mabigkas na twenty-one na beses, isunod mo ang iyong mga kahilingan kung anong nais mo iparating doon sa taong ito. Muli, kailangan habang ginagawa mo ito ay talagang ikiklaim mo na mangyayari ang iyong hiling. Marami na po ang uh, marami na po tayong sinubukan or marami na po tayong uh, ibinabahagi natin ito sa kanila, yung nagtatanong kung anong nararapat na gawin. Ito po ay talagang super effective basta gawin po ninyo ng tama. So maaari po natin itong gawin sa umaga. Kahit anong araw, basta sa umaga po lamang ninyo ito maaaring gawin. So maaaring gawin ng alas sais or maaaring gawin ng alas singko ng umaga, alas or alas sais ng umaga, kahit po anong araw, basta tiyakin po ninyo na buo ang inyong tiwala dito. At muli, twenty-one na beses, hindi po dapat kumulang at hindi po dapat sumubra. twenty-one na beses mo lamang bibigkasin ang kanyang pangalan.